Kain tayo mga idol, kain tayo ng ano, gulay ito mga idol. Gulay na talbos ng kamote, talong na linaga. Siyempre, sawsaw natin sa may tuyo na may sili mga idol. Ito yung ano, ano natin mga idol, pagkain ngayong umaga. Para daw masustansya yung umaga natin. Kailangan kumain tayo lagi ng gulay dahil ang gulay ay ito nagpapalakas. Mm. Mm. Sarap. Sarap ang nilagang talong. Sawsaw dito. Mm. Mm. Grabe. Mainit pa mga idol. Ah. Sarap. Ang mga idol, oh. Mm. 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 Ito yung mga pagkain ng mga Ilocano, mga idol. Mm. Mm. Ah. Mm. Ito yung mga ano mga idol, kami mga mamahirap. Isanay kami sa buhay na mahirap. Kaya anong pagkain sa amin, kinakain namin yan. Mm. Mm. Sarap. Mm. Ito mga idol, oh. Dahon-dahon lang. Mabubuhay na kami niyan. Mga dahon-dahon lang. Mm. Ito mga idol, ano, tipid ka dito kasi ano, ah, pakuluan mo lang, sawsaw mo sa tuyo, okay na. Mm. Serve na siya. Um. Mm. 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 Sauce. Mm. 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 Ah. Mm. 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 Sarap. Mm. Guys, talong. Ah. Mm. Mm. Ah. Guys, oh. Sarap ng ano, gulay, umaga. Mm. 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 Tara. Mm. Guys.